Puno ng kasiyahan ang kaganapan para sa mga tagahanga nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang pinakabagong event sa Los Angeles. Sa kabila ng kanilang abalang schedule, naglaan si Kim at Paulo ng oras upang makipagkita sa kanilang mga tagahanga at matugunan ang kanilang mga hiling. Ang mga tagahanga mula sa iba't ibang dako ng mundo ay talagang sabik na makita ang kanilang mga idolo, kaya't hindi nagdalawang isip ang KimPau na maglakbay patungo sa Amerika. Sa video na kumakalat sa social media, makikita si Kim na surrounded ng mga tagahanga sa isang meet and greet session. Nakita sa video ang kasiyahan at excitement ng mga fans habang sinasalubong nila si Kim Chiu at Paulo Avelino. Mula sa mga selfies, pagkuha ng mga larawan, at makipag-chat, tiyak na puno ng saya ang bawat sandali para sa lahat ng nandoon. Sa nasabing event, kitang-kita ang pagod ngunit masigasig na pagtulong ni M J Felipe upang masiguro na maayos at matagumpay ang kaganapan. Ayon kay M J sa isang bahagi ng video, KimPau, during the meet and greet session. Malinaw na ipinapakita niya ang kanyang pagsisikap na matugunan ang bawat pangangailangan ng mga fans at mapanatili ang magandang daloy ng event. Hindi maikakaila ang pasasalamat ng mga netizens kay M J na nagbigay ng oras at dedikasyon para mapanatili ang saya ng mga fans. Ang kanyang malasakit at pagsisikap ay nagbigay diin sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga tagapamahala sa mga ganitong kaganapan. Ang mga komentarista at tagahanga ay hindi nag-atubiling ipahayag ang kanilang paghanga kay M J sa pamamagitan ng mga positibong mensahe at reaksyon sa social media. Bukod sa kasiyahan na dulot ng meet and greet, ang mga tagahanga ay namutawi sa saya sa pagkakaroon ng pagkakataon na makasalamuha ang kanilang mga idolo ng personal. Ang kanilang pagdalo sa Los Angeles ay isang malinaw na patunay ng kanilang pagmamahal at pag-aalaga sa kanilang mga tagahanga. Ang mga fans ay nasiyahan hindi lamang dahil sa pagkakataong makilala ang kanilang mga paboritong artista, kundi dahil din sa pagmamalasakit ng KimPau at ng kanilang team sa kanilang karanasan. Ang mga ganitong kaganapan ay hindi lamang isang pagkakataon para sa mga tagahanga na makilala ang kanilang mga idolo, kundi isang paraan din upang magbigay ng suporta at pagmamahal sa kanilang mga iniidolo. Sa bawat pagkakataon ng pagkikita, lalo pang tumitibay ang ugnayan sa pagitan ng mga artista at kanilang mga tagahanga, at higit pang lumalago ang kanilang fanbase. Sa kabuuan, ang meet and greet session na ito sa Los Angeles ay isang tagumpay para sa KimPau at sa kanilang mga tagahanga. Ang pagnanais na maibigay ang pinakamahusay na karanasan para sa kanilang mga tagahanga ay tiyak na nagbunga ng positibong resulta. Ang kasiyahan at saya na dulot ng event ay hindi lamang naramdaman sa Los Angeles kundi pati na rin sa iba pang bahagi ng mundo, na nagpapakita ng malalim na koneksyon sa pagitan ng KimPau at kanilang mga tagahanga.
Tunay na ang dedikasyon ng KimPau at ng kanilang team ay nagbigay ng ligaya sa bawat isa, at ang kaganapang ito ay nagsilbing patunay na ang pagmamahal at suporta mula sa mga tagahanga ay isa sa mga pinakadakilang bagay na maaaring matanggap ng isang artista. Ang mga ganitong okasyon ay nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa mga tagahanga kundi pati na rin sa mga artista na patuloy na magbigay ng kanilang pinakamahusay na talento at serbisyo. Ano ang sa inyo sa balitang ito?